Hello mga kakusina! Magluluto ako ngayon ng bulanglang na upo. Siyempre nandyan na ang ating upo. Mayroon din tayong bulaklak ng kalabasa at meron ding saluyot. Siyempre, meron tayong naprito ng dalagang bukid at saka inihaw na hito. Hindi mawawala ang bagoong na isda. At ngayon nga ay ihahalo ko na ito sa pinakuluan kong tubig na mayroong kamatis at saka sibuyas. Pagkatapos ay nandyan na rin ang ating hiniwa-hiwang upo. Ihahalo na rin natin pagkatapos kong ilagay ang bagoong na isda. Siyempre, pagkatapos nito ay atin itong hahalu-haluin at ilalagay ang saluyot pag medyo luto na ang upo. At tatakpan natin at pagkatapos ay ilalagay natin ang ating mga isda. Una ay ang inihaw na hito. Isusunod ko siyempre ay ang pritong dalagang bukid. Yan, naglagay ako ng dalawang pirasong dalagang bukid at nakaredy na rin ang bulaklak ng kalabasa. At ito ay ihuhulog natin ngayon dito sa ating niluluto. Yan. Ang ganda po ng ating bulaklak ng kalabasa at mm, sariwang-sariwa. Pagkatapos ay atin itong tatakpan. Yan. At pagkaraan ng ilang minuto ay atin itong buksan. Tingnan natin kung ito ay luto na. Yan. Ang ganda ng pagkakaluto. At yan. Yan ang ating uh, bulanglang na upo na mayroong bulaklak ng kalabasa at saluyot.